Dapat dito ang hawak ko sa kabila. Adjust mo na lang. Paa mo, pre, nasaan?
Andiyan.
Ito.
Oo.
Yan, kita mo, pre.
Oo.
Yan.
Hanggang doon yan.
Yan, ayos na. Ano? Yan. Nakakairis po kami. Yeah.
Ito na.
Ito na naman po.
Ito na Pilipinas.
Handaan na namin. Yeah. Parang sawa. Ay po. Oh, yeah. Dito. Dahil po ang tiyan ko. Parang natatay naihi. Ayan pa. Ay. Yeah.
Yan ang daan ng Patiacan.
Ayan, ang daan namin. Patiacan. Sa Patiacan kami.
Ilocos Norte. Diyan nalaglag yung truck.
Diyan.
Oh, dire-diretso doon. Lalim yan.
Yung truck na yun na sama ng klase.
Oh, diyan.
Diyan.
Dito.
Oh.
Yeah.
Nakalusot doon sa marker, ano?
Oh.
Patay ang ano nun, driver.
Hindi, nakatalo.
Katalon. Ayan po. Ang daan namin. Parang sawa. Kita mo, pre. Oo. Magandang view. Oo. Kaya, sasabihan mo. Ang napangit.
<laughs>
At di ko alam ay. Dahil puro ako. Ayan na naman. Parang bituka na naman.
Pag ako mag-video niyan, isang kamay na lang.
Wag.
<laughs> Ano, ako mag-video para nakita kong may
Wag. Pwede.
pwede naman na wag na maglat.
Pwede nga. Hanggang sa nabibitin tayo ay matindi ang ahon po namin.
May panty. Ako lang magbibideo.
Oh.